Kahapon guys, ilalabas ko na talaga to. Hindi na ako papayag na habang buhay ipagpatuloy yan sa mga maling ugali, mga maling utak, mga maling puso. Umattend ako kahapon ng libing, narinig ko yung unang pagbasa, nasabi doon, nabubuhay ang tao para sa Panginoon at namamatay din daw ang tao para sa Panginoon. Sino ba tayo para husgahan yung kapwa natin? Ito guys, ginagawa ko to, sinasabi ko to kasi gusto kong malaman ng ibang pare. Hindi naman lahat. Yung ibang pare. Kung sino man yung mga pare na makakarinig sa aking video, kung sa tingin nyo sa sarili nyo, wala kayong kasalanan, o sige, kumuha kayo ng mga bato at batuhin nyo ako. My point is, masyado akong nasaktan, marami akong alam, na yung mga taong nagpapakamatay, hindi nyo minimisahan. Alam nyo, ito lang masabi ko sa mga pare na ganon. Isa din kayo sa mga judgmental. Dahil hindi nyo pinamisahan yung mga taong nagpakamatay dahil ginajudge nyo siya dahil nagpakamatay siya na hindi natural way. Alam nyo mga pare na judgmental, kung talagang may mabuti kayong puso, may malaki kayong utak, dapat naintindihan nyo at naunawaan nyo lahat ng klaseng taong makasalanan. Nagkataon lang talaga na hindi lahat ng tao sa mundo ay malalakas ang loob, matatapang, may tiwala sa Panginoon, nagdadasal or nagsisimba. Sabihin na lang natin paano na lang kung kayo ang mahina ang loob at kayo ang nagpapakamatay. Tapos i-judge kayo. Anyway, hindi nyo ma-feel kasi patay na eh. But yung family nyo nasasaktan. Kasi yung inaasahan ng pamilya nila na pamisahan yung mga taong mahal na sa buhay na nagpakamatay dahil hindi naman talaga alam kung ano yung totoong dahilan. Pero ginajudge nyo. Masakit yun sa family. Masakit yun sa family. Dahil hindi nyo pinamisahan, dahil nagpakamatay, dahil natintal sa masama, sa demonyo or whatsoever. Paano naman yung elementary nga nag-suicide? Yung high school, yung college? Do you think that kind of person ay mga totoong makasalanan? I don't think so. Ako maliit ako na tao pero ang hinihiling ko, ako makasalanan din ako. Ang hinihiling ko na maunawaan ko lahat ng klaseng tao. Bakit? Sa tingin ba niyo yung mga taong namatay sa natural walang kasalanan yan? Baka nga mas malala pa yung ginagawa lang kasalanan. Baka yung namatay na natural na pagkamatay na yun, magnanakaw, mandaraya, kabit, kung ano-ano pang ginagawa lang kasalanan sa kapwa nila. Kaya hindi nyo masabi na yung nagpakamatay ay makasalanan. Alam nyo, kung sino man yung pari na makakarinig dito, hindi ako natatakot na harapin kayo. Kasi, hindi ko sinasabi na lahat ng pari ay ganon.
Tingnan niyo sarili niyo bago niyo ihusgahan yung kapwa niyo. Ako, marami akong alam. Nung nag-lector commentator ako sa simbahan at choir, ang dami kong alam. Hindi ko lang ni-report yung mga pare na nagsugal. Hindi ko lang ni-report yung pare na may anak. Hindi ko lang ni-report yung pare na umiinom. Kasi, ang puso at utak ko ay nagsasabi na tao lang silang nagkamali. Wala namang perpekto eh. Anong sinabi ng Bible? Kung magsalita yung isang taong makasalanan, makinig ka sa magandang sinasabi niya, but huwag mong sundin ang ginagawa niyang mali. Nasa Bible yan. Kung pari ka, marinig mo ako, basahin mo lahat ng binabanggit ko, nasa Bible yan. Hindi ko lang ma-memorize kung anong mga version, sa anong pangalan ng nasa Bible na anong kabanata na sinasabi ko. Alam ko nasa Bible lahat yan. Kaya wala kayong karapatan sa ginagawa nyo na hindi nyo minimisahan yung mga nagpakamatay. Ang dami yung taong sinasaktan. Do you think natutuwa ang Panginoon? Di ba sabi ng Panginoon, huwag kang manakit sa kapwa mo? Pero sa hindi nyo pagmisa sa mga namatayan, nagluksa na nga yan eh. Dahil nagpakamatay yung family nila, lalo pa yung nagluluksa dahil hindi nyo pinamisahan. So sa tingin nyo, hindi kayo nakapanakit ng kapwa. Kaya huwag kayong magmalinis. Kasi lahat tayo hindi malinis. Lahat tayo marurumi. Alam niyo yan, ginawa pa lang tayo ng mga magulang natin, ayun, pasan na natin yung kasalanan. Kaya tayo binibinyagan para hugasan yung lahat nating mga kasalanan. Ngunit, nung tayo'y nagka-adult, lumaki, nagkaisip, ay, sigurado ako, marami sa atin ang gumagawa ng mali, kasalanan. Pero kaya, ako, maniwala kayo sa hindi. Ang dami kong kakilala, mga adik, mga prostitute, mga ganito ganyan ang ginagawa sa buhay, pero hindi ko sila hinuhusgahan. Kinakaibigan ko pa sila. Bakit? Kasi, baka sakali na sa simpleng salita ko lang, mabago sila. Yun yun, sana ganun kayo. Kasi, kayo yung tinatawag na father of the church. Pero hindi maganda yung isang father of the church, number one na judgmental. Tulad ng sinabi ko, kung kayo'y walang kasalanan at malinis, kumuha kayo ng maraming bato at batuhin niyo ako. Yun lang. Sana may matutunan kayo.